Ang mabuting balita para sa Linggo, ikapito ng Hulyo, ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Marcos, Kabanata anim, talata isa hanggang anim. Noong panahong iyon, pagkaalis ni Jesus roon, ay nagtungo siya sa sarili niyang bayan, at sumunod sa kanya ang kanyang mga alagad. Nang sumapit na ang araw ng pamamahinga, ay nagturo siya sa sinagoga at maraming tao ang nakinig sa kanya na sa kanilang pagkamangha ay ganito ang sinabi: Saan niya nakuha ang mga bagay na iyan? At anong karunungan itong ibinigay sa kanya at bakit ginagawa niya ang mga kababalaghang ito? Hindi ba siya ang karpentero na anak ni Maria, kapatid ni Santiago, ni Jose, ni Judas at ni Simon? At hindi ba kasama natin ang kanyang mga kapatid na babae? At naging sanhi siya ng iskandalo sa kanila. Subalit, winika ni Jesus sa, kan- sa kanila, Ang isang propeta ay hindi nawawalan ng dangal liban sa kaniyang bayan, sa mga kamag-anakan at sambahayan. Wala siyang ginawang himala roon bukod sa ilang may sakit na pinagaling niya sa pagpapatong ng kamay. At siya ay nagtaka sa kakulangan nila ng pananampalataya. Ang mabuting balita ng Panginoon.